May tanong ako sa'yo, bro. Ilang beses mo na bang narinig ang salitang kaakit-akit, pero sa totoo lang, hindi mo alam kung paano maging ganun? Yung tipong dumadaan ka sa harap niya pero parang wala lang. Samantalang yung ibang lalaki, simpleng ngiti lang, boom, napapangiti rin siya pabalik. Parang may magnet, parang may kakaibang enerhiya na humihila sa kanya. Kahit hindi naman pogi, kahit hindi mayaman. Ang tanong, paano nila nagagawa yon? At higit sa lahat, paano mo rin magagawa yon? Kasi bro, sa panahon ngayon, hindi sapat ang magandang itsura o mamahaling damit. Ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay hindi nakukuha sa labas. Nanggagaling yan sa loob. Kaya kung gusto mong malaman kung paano mo mabubuksan yung natural na karismang magpapalingon sa babae, huwag kang aalis, kasi sa video na to, malalaman mo ang eksaktong formula ng pagiging kaakit-akit. Hindi sa paningin lang kundi sa isip at damdamin niya. Marami sa mga lalaki, bro, akala nila ang pagiging kaakit-akit ay tungkol lang sa looks. Kaya nagbubuhos ng pera sa pabango, sa gym membership, sa mga branded na damit, pero kahit ganun, bakit parang walang epekto? Bakit yung babaeng gusto nila, hindi pa rin napapansin? Kasi simple lang, men. Hindi looks ang ugat ng attraction. Ang looks ay pangbukas ng pinto pero ang personality mo ang nagpapatagal sa kanya sa loob. Isipin mo to. May lalaki na sobrang gwapo, parang artista, pero pag nagsalita, puro reklamo, puro insecurities. Laging defensive, laging nagpapakita ng desperasyon. Sa una baka mapansin siya dahil sa itsura, pero sa loob-loob ng babae may bulong na nagsasabing, may mali, hindi siya confident, hindi siya grounded." At doon nagtatapos ang attraction. Kasi bro, ang babae ay naa-attract hindi sa mukha, kundi sa enerhiya. Bro, may mga lalaki na kahit hindi pogi, kahit simple lang, pero kapag nasa paligid sila, parang may aura, yung tipong hindi mo maipaliwanag. Tahimik lang siya pero ramdam mo agad. Ang tawag doon, presence. At dito karamihan ng lalaki nadadapa kasi sa halip na mag-focus sa presence, nagfo-focus sila sa performance. Gusto nila ng approval. Gusto nila ng validation ng babae. Kaya lahat ng kilos nila scripted, parang audition, hindi totoo. Pero tandaan mo to, ang babaeng nakakakita ng lalaking umaarte, agad niyang nararamdaman yon kasi marunong silang magbasa ng energy. Hindi mo sila maloloko sa porma, pabango o lines. Pero kapag ang lalaki, kalmado, grounded, hindi nagpapa-impress pero may direksyon, yun ang hindi nila matanggihan. Halimbawa, may dalawang lalaki sa bar. Parehong gusto si girl. Yung una, todo papansin, laging nagpapatawa, panay ang selfie. Yung isa, tahimik lang, nag-o-observe, confident kahit hindi nagsasalita. Guess what? Sa dulo ng gabi, yung pangalawa ang naaalala ni girl. Bakit? Kasi ang misteryoso mas nakaka-attract kaysa sa maingay. Ngayon bro, pag-usapan natin ang tatlong pangunahing sangkap ng pagiging kaakit-akit. Ito yung mga hindi mo madidinig sa typical dating tips. Ito yung mga pangmalalim na level, pang psychological attraction.
1. Ang enerhiya ng kalmadong lakas. Kapag ang lalaki ay hindi reactive, hindi agad napipikon, hindi nagpapanik. Ramdam yan ng babae, kasi karamihan sa mga lalaki, konting hindi mag-reply si girl, boom, nag-a-assume agad. May iba na siguro. Hindi na ako gusto. Pero yung tunay na kaakit-akit na lalaki, hindi siya nagpapaikot ng emosyon niya sa mood ng babae. Kapag kalmado ka, nagbibigay ka ng pakiramdam ng security sa babae. Hindi dahil pinoprotektahan mo siya, kundi dahil alam niyang kontrolado mo ang sarili mo. Tulad ng ilog na tahimik pero malalim. Hindi siya nagmamadali pero alam mong may direksyon siya. Ang tunay na lalaki ay hindi kailangang sumigaw para mapansin. Ang lakas niya ay nararamdaman kahit wala siyang sinasabi. Do ang elemento ng misteryo. Bro, gusto mo bang malaman ang isa sa mga pinaka-underrated traits ng kaakit-akit na lalaki? Ito yon. Hindi niya agad ibinubuhos lahat. Ang babae ay likas na curious. At kung gusto mong manatili ka sa isip niya, dapat may dahilan siyang magtanong tungkol sa'yo. Kaya kung bawat minuto ay nilalabas mo na agad ang buong kwento ng buhay mo, yung mga ex mo, yung mga problema mo, lahat-lahat, nawawala ang misteryo. Ang kaakit-akit na lalaki marunong magbitin, hindi siya nagtatago pero pinipiling hindi lahat ipinapakita agad. Isipin mo parang pelikula, kung sa unang 5 minuto in-spoil na agad ang ending. May thrill pa ba? Wala na. Kaya kung gusto mong manatili kang interesting, hayaan mong siya ang magtanong. At kapag tinanong ka, sagutin mo ng may ngiti, may confidence, at minsan may kaunting humor. Ah, yan, mahaba-habang kwento yan, pero baka sa susunod ko na ikwento. Yan bro, bait but not predictable, kind but mysterious. 3. Ang lalim ng pananaw at direksyon. Bro, walang mas kaakit-akit sa lalaki na may direksyon. Kahit hindi pa niya nararating yung pangarap niya, basta nakikita ng babae na may malinaw siyang purpose, ibang klase ang dating. Bakit? Kasi ang babae ay instinctively naa-attract sa lalaki na may mission. Hindi dahil gold digger siya, kundi dahil gusto niyang makasama ang taong may direksyon, hindi palutang-lutang. Kapag sinabi mong, "Nagpaplano akong magtayo ng maliit na business sa loob ng isang taon,"
Oo, daring.
"Gusto kong mag-improve sa sarili ko, kaya nagbabasa ako gabi-gabi." Ibang impact yan kaysa sa ewan, basta chill lang ako sa buhay. Hindi kailangan maging mayaman para maging kaakit-akit. Ang kailangan mo ay paninindigan. Kapag may paninindigan ka, kahit simple ang porma mo, may kakaibang dating. Tingnan mo sa social media, bro. Ang daming lalaki na ginagawang performance ang pagiging cool. Puro flex, puro filter. Pero kapag in real life, awkward at walang authenticity. Samantalang yung ibang lalaki, tahimik lang, walang masyadong post pero may disiplina. Nagsasalita lang kapag may sense, hindi siya laging online. Kasi busy siyang ayusin ang totoong buhay niya. And guess what? Yun ang mas nakakapanabik sa babae. Kasi ang mystery ngayon ay authenticity. Sa panahon ng puro filter, ang pagiging totoo ay luxury. Ang pagiging kaakit-akit, bro, ay parang amoy ng kape sa umaga. Hindi mo kailangan ipagsigawan, kusa siyang naaamoy. Hindi mo kailangang habulin.
Kasi kusa siyang lumalapit kapag tama ang timpla mo. Kaya kung gusto mong maging kaakit-akit, ayusin mo muna ang timpla ng sarili mo. Yung mindset mo, yung energy mo, yung direction mo. Kasi kapag magulo ka sa loob, lalabas yun sa kilos, sa boses, sa mga mata mo. At tandaan mo to, bro. Ang tunay na karisma ay hindi nililikha, nilalabas. Kasi nasa loob mo na yan, baka lang matagal mo nang nakakalimutan. Isang beses may lalaki akong kakilala, simpleng tao lang, hindi maporma, hindi gym body. Pero yung aura niya kakaiba. Pagkausap mo siya, kalmado. Pag naglalakad, hindi nagmamadali. Pag ngumiti, may lalim. Sabi ko sa kanya, "Bro, bakit parang lahat ng babae napapatingin sa'yo?" Ngumiti lang siya at sabi, "Hindi ko sila pinapatingin. Ako lang yung hindi nagmamadali." Boom! Doon ko na-realize ang pagiging kaakit-akit ay hindi effort. Ito ay awareness. Alam mo kung sino ka, alam mo anong gusto mo, at hindi mo kailangang ipaliwanag yon sa kahit sino. Bro, napansin mo ba yung mga babae na parang hindi mo naman niligawan, pero sila pa yung laging curious tungkol sa'yo? Yung tipong gusto nila malaman kung may girlfriend ka, anong ginagawa mo sa free time o kung sino yung kausap mo sa phone. Bakit ganon? Ano yung meron ka na bigla silang nagkaka-interest kahit wala ka namang ginagawa? Simple lang, bro. Napindot mo yung psychological triggers ng attraction. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi karamihan ng lalaki, puro effort sa labas. Pabango, gym, pick-up lines, style, pero hindi marunong tumama sa internal switch ng babae. Kaya kahit anong gawin nila, parang walang epekto. Ngayon matututunan mo kung paano gumagana ang isip ng babae at paano mo gagamitin yan para maging kaakit-akit sa antas ng emosyon at utak niya. Hindi ka na lang basta gusto, kundi maiisip ka niya bago siya matulog. Bro, karamihan sa mga lalaki umaasa sa logic pagdating sa attraction. Akala nila, basta maipakita mong mabait ka, consistent ka at available ka, mai-in love din siya. Pero hindi ganun gumagana ang babae kasi ang attraction ng babae ay hindi logical, emotional. Hindi siya nagfa-fall dahil may sense ka, nagfa-fall siya dahil may naramdaman siya. Kahit minsan hindi niya maipaliwanag. At diyan karamihan ng lalaki naliligaw. Kasi masyado silang predictable. Laging good morning, good night, laging available, laging nagpapakita. Pero bro, ang sobra ay nakakawala ng halaga. Isipin mo parang pabango. Kapag sobra, nakakaumay. Kailangan tama lang ang timpla para manatiling addicting. Ito yung masakit na katotohanan, bro. Minsan, akala mo nag-e-effort ka para mapansin ka niya. Pero sa totoo lang, ikaw na yung nagbibigay ng comfort na hindi mo naman dapat ibigay. Ang babae naturally gusto ng challenge. Gusto niya yung lalaking hindi madaling basahin.
Kasi dun siya na-stimulate. Kaya kapag lagi kang available, lagi kang naghihintay, lagi kang nagre-reply agad, sa isip niya, "Ah, alam ko na, fan ko lang siya." Boom. Doon ka na pumapasok sa nice guy zone. At kapag nandun ka na, bro, mahirap nang lumabas. Kasi once na mawalan ng thrill, mawawala na rin ang attraction. Tandaan mo to, ang babae ay hindi naa-attract sa mga bagay na madali. Naa-attract sila sa mga bagay na may mystery at mastery. Ngayon, pag-usapan natin yung tatlong pinakamalakas na psychological triggers na magpapahook sa babae sa'yo. Hindi sa mukha mo, kundi sa presence mo. Trigger number 1, the unpredictability factor. Bro, gusto mo bang malaman kung bakit yung mga lalaking may konting pagka-bad boy ay parang laging naa-attract ng babae? Simple lang, hindi sila predictable. Sa utak ng babae, may tinatawag na dopamine system. Ito yung chemical na lumalabas kapag may excitement, uncertainty o thrill. Kaya nga pag may bagong mensahe ka galing sa taong gusto mo, iba yung kilig, di ba? Yun yung dopamine effect. Ngayon, kapag ikaw ay masyadong consistent sa paraan ng pakikitungo mo sa kanya, pare-pareho araw-araw, nawawala yung dopamine spike sa isip niya, parang routine na lang. Pero kung minsan nagpapakita ka, minsan tahimik ka, minsan sweet ka, minsan chill lang. Hindi dahil pa-cool ka, kundi dahil busy ka sa sariling buhay mo. Nagkakaroon siya ng emotional roller coaster. At yan, bro, ang tunay na dahilan kung bakit ka nagiging addicting sa isip niya. Ang babae ay hindi naa-addict sa tao. Naa-addict siya sa emosyon na nararamdaman niya kapag kasama ka. Kaya kung gusto mong maging unforgettable, huwag mong gawing predictable ang sarili mo. Trigger number 2, emotional mirror. Kapag kausap mo ang babae, bro, huwag mong isipin kung anong sasabihin mo para mapahanga siya. Ang isipin mo ay anong mararamdaman niya kapag kasama ka. Kasi sa psychology may tinatawag na emotional mirroring. Ibig sabihin, kung kalmado ka, magiging kalmado rin siya. Kung confident ka, mas magiging relaxed siya sa presensya mo. Pero kung tense ka, insecure ka o pilit ka, mararamdaman niya agad yan. Halimbawa, may kausap kang babae. Lahat ng sagot mo ay parang yes, okay lang, ikaw. Walang energy, walang vibe. Yan ang dead air energy. Ngayon, may isa namang lalaki, hindi man gwapo pero habang kausap mo siya parang may rhythm, tumatama sa emosyon, may humor, may confidence pero hindi nagyayabang. Yung vibe niya parang sinasabi, "Comfortable ako sa sarili ko, kaya komportable ka rin dapat sa akin." Guess what? Yung babae, kahit hindi niya planong magka-interest, nahuhulog sa vibe. Kasi ang emosyon ay nakakahawa. Kapag positive, confident, grounded ang energy mo, parang lumalapit ang babae sa'yo nang hindi niya sinasadya. Trigger number 3, the absence effect. Ito ang pinaka-underrated weapon mo, bro. Ang art ng paglayo. Hindi dahil nagdadamot ka ng oras, kundi dahil gusto mong ibalik ang balance ng pursuit. Kasi kapag lagi kang nandyan, hindi niya mararamdaman kung gaano ka kahalaga. Pero kapag marunong kang magbigay ng space, Doon niya marirealize na nami-miss ka pala niya. Psychologically, tinatawag yan na reward withdrawal. Kapag nasanay ang babae sa presence mo tapos bigla kang tahimik, magugulat ang utak niya. Maglalabas yan ng dopamine at cortisol na parehong nagtitrigger ng emotional craving. Kaya nga minsan, yung babae na hindi mo kinakausap ng 2 araw, bigla na lang magme-message. "Hoy, buhay ka pa? Bakit di ka nagparamdam?" Akala mo joke lang yun, pero sa loob niya, gusto niyang maibalik yung pakiramdam ng attention na nakukuha niya sa'yo. At yan, bro, ang dahilan kung bakit ang paglayo minsan ay mas nakakaakit kaysa paglapit. Kapag alam mong kaya mong umalis, doon ka mas gustong habulin. Sa modern dating, karamihan ng lalaki ay nagiging robot sa pakikipag-chat. Pare-pareho ang script. Laging "Good morning, kumain ka na, ingat ka." Walang spark, walang unpredictability, walang emotional rhythm. Pero isipin mo to, isang lalaki na marunong mag-pause. Hindi nagmamadali mag-reply pero pag sumagot, may sense. Hindi siya nagko-comment sa bawat selfie ni girl. Pero kapag nag-comment siya, solid. Example, si girl nag-post ng bagong picture. Instead na, "Ang ganda mo," sabihin mo, "Mukhang may sikreto kang tinatago dyan ah." Playful, mysterious, hindi predictable. Yung utak ng babae biglang nag-iisip, "Anong ibig niyang sabihin? Curious ako." Boom. Na-trigger mo na naman ang dopamine system niya. Ang attraction ay parang apoy. Kapag lagi mong binubuhusan ng gasolina, mabilis siyang sisiklab. Pero mabilis ding mawawala. Pero kung marunong kang magpatay sindi, marunong kang kontrolin yung hangin, unti-unti siyang lalakas at magbibigay ng init na matagal bago mamatay. Ganon din sa babae, bro. Hindi kailangan puro effort, kailangan marunong kang huminga sa pagitan. Minsan, yung katahimikan mo ang mas maingay kaysa sa salita mo. May kakilala akong lalaki. Tawagin natin siyang Rico. Walang abs, walang kotse, pero may kakaibang dating. Sa barkadahan nila, siya yung laging hinahanap ng mga babae. Hindi dahil sa looks, kundi dahil sa presence. Hindi siya laging online, hindi siya clingy, pero kapag kausap mo siya, para kang nasa ibang mundo. Laging may eye contact, laging nakikinig. At pag nawala siya, parang may kulang. Sabi ng isa sa mga babae, "Hindi ko alam kung gusto ko siya o gusto ko lang yung feeling kapag kasama ko siya." Bro, gets mo yun? Yung babae hindi sigurado pero nararamdaman niya. Yan ang power ng psychological attraction. Hindi mo kailangan pilitin kasi nararamdaman ka niya. Bro, tanong ko lang, ilang beses ka na bang nagtanong sa sarili mo ng ganito? "Bakit parang lahat ng ginagawa ko tama, pero hindi pa rin siya na-attract sa akin?" Nagpapakita ka ng effort, naging consistent ka, sinunod mo na lahat ng tips, pero parang kulang pa rin. Alam mo kung bakit? Kasi ang kaakit-akit na lalaki ay hindi lang nakikita.
Nararamdaman. At yung pakiramdam na yon galing sa loob. Hindi sa muscles, hindi sa kotse, hindi sa status, kundi sa inner game mo. Yung tahimik pero solid na kumpiyansa na hindi mo kailangang ipagsigawan. Kasi tandaan mo, bro, ang babae ay naa-attract sa lalaking may direksyon, hindi sa lalaking naghahanap ng direksyon sa kanya. Bro, sa totoo lang, karamihan ng lalaki hindi talaga confident, nagpapanggap lang. Maraming nagtatago ng insecurity sa likod ng pagpapatawa, ng pagiging cool, ng pagiging player. Pero ang problema sa ganitong klaseng confidence, madaling mabasag. Kasi ito yung klase ng confidence na nakasalalay sa reaction ng babae. Kapag gusto siya ng babae, confident siya. Kapag tinanggihan, bagsak agad. Ganito rin ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nagiging desperado. Kasi inakala nila na approval ng babae ang sukatan ng halaga nila. Pero hindi ganun, bro. Ang tunay na confidence ay hindi nakukuha sa pagkuha ng atensyon. Nakukuha yan sa pagkakaroon ng direksyon at kontrol sa sarili. Bro, aminin mo, minsan nakaka-addict yung pakiramdam ng gustong-gusto mo ang isang babae. Yung every time na mag-chat siya, parang may kuryente. Yung kapag nag-seen lang siya, parang end of the world. Pero bro, dito maraming lalaki bumabagsak. Kasi sa sobrang focus nila sa babae, nakakalimutan nila ang sarili nila. Wala nang sariling routine, wala nang goals. Lahat ng energy napunta sa pag-please sa kanya. Ang problema, kapag naramdaman ng babae na ikaw ay umiikot sa kanya, nawawala ang mystery. At kapag nawala ang mystery, nawawala ang attraction. Kasi sa isip niya, kung ganito siya ka-invested sa akin kahit hindi pa kami, paano pa pag sineryoso ko? Kaya bro, kahit gusto mo siya, huwag mong hayaang mawala ang sarili mo sa proseso. Kung gusto mong maging kaakit-akit sa loob at labas, kailangan mong patatagin ang inner foundation mo. Ito yung hindi basta nababago kahit anong sitwasyon. Ito ang tatlong haligi ng tunay na inner game. 1. Self-mastery. Kilalanin mo ang sarili mo bago mo gustong makilala ka ng iba. Bro, paano ka magiging interesting kung ni sarili mo hindi mo kilala? Paano mo mapaparamdam sa babae na may lalim ka kung ikaw mismo hindi alam anong gusto mo sa buhay? Kaya unang hakbang, self-awareness. Subukan mong magtanong sa sarili mo, ano ba talaga ang gusto kong marating? Ano ang mga bagay na ayaw kong tularan sa ibang lalaki? Ano yung mga non-negotiables ko sa isang babae o sa relasyon? Kapag malinaw sa'yo yan, bro, nagiging natural yung confidence mo. Hindi mo na kailangang magpanggap kasi alam mo kung sino ka at anong gusto mo. And guess what? Ang babae ay naa-attract sa lalaking malinaw ang pagkakakilanlan sa sarili. Hindi dahil mayabang ka, kundi dahil hindi ka naguguluhan. Ang lalaking may direksyon, kahit tahimik, malakas ang dating. 2. Emotional control. Masterin mo ang sarili mong emosyon. Bro, kung gusto mong magmukhang kalmado sa labas, kailangan kalmado ka sa loob. Kasi kahit hindi ka magsalita, ramdam ng babae kung may insecurity ka. Yung mata mo, boses mo, kilos mo, lahat yan nagsasabi kung ikaw ay grounded o hindi.
Ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay hindi natitinag ng emosyon, hindi siya nagmamadali mag-react, hindi siya madaling mapikon o magselos, kasi alam niya na kontrolado niya ang sarili niya. At yan, bro, ang pinaka-sexy sa mata ng babae, kasi sa isip nila, kung kaya niyang kontrolin ang sarili niya sa pressure, kaya rin niya akong protektahan sa chaos. Kaya kapag ghosted ka, wag agad magpanic. Kapag di nag-reply, wag agad magdrama. Smile ka lang, keep moving. Mas nakakaintriga yan kaysa magmukhang desperado. Tandaan mo, ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, ito ay disiplina. 3. Purpose and mission. Dapat mas malaki ang mundo mo kaysa sa relasyon. Ito, bro, ang secret weapon ng mga lalaking may natural charisma. May sariling mundo sila. Hindi nila ginagawang buhay ang babae kasi meron silang sariling misyon, sariling pangarap, sariling rhythm. Ang lalaking may layunin ay parang bundok. Hindi mo basta matitinag. Kahit anong hangin ng tukso, matatag pa rin. At dito lumalabas yung kakaibang enerhiya na naaamoy ng babae, yung purpose energy. Hindi mo kailangang magyabang tungkol sa mga pangarap mo. Kailangan mo lang ipakita sa kilos mo. Kapag nakikita ng babae na porsigido ka, nakikita niya yung lalaki na kaya niyang pagkatiwalaan. At tandaan mo, hindi kailangan ng babae ng perpektong lalaki. Kailangan niya ng lalaking may direksyon. Sa panahon ngayon, bro, maraming lalaki ang nauubos sa kaka-text, kaka-chat, kaka-follow up, pero konti lang yung lalaki na tahimik lang, pero consistent sa goals nila. Halimbawa, si girl nag-post ng story. Ang daming nagre-react. Pero ikaw, hindi ka nag-react kasi busy ka mag-gym o magtrabaho sa sarili mong project. Guess what? Napapaisip siya, bakit si ganitong lalaki hindi nagre-react? Curious ako." Boom. Nakapukaw ka ng interes nang wala kang ginagawa. Kasi ang lalaking may buhay, nagiging magnet sa babaeng naghahanap ng direksyon. At yan ang essence ng inner game. Hindi ka nag effort para mapansin, pero napapansin ka dahil iba ang vibe mo. Ang tunay na confidence, bro, ay parang ugat ng puno. Hindi mo nakikita, pero doon nakatago ang lakas. Kahit gaano kalakas ang hangin, hindi basta bumabagsak kasi matibay ang pinagmulan. Ganun ka dapat. Hindi kailangang mag-ingay para mapansin. Hindi kailangang magpanggap para magustuhan. Kasi yung katahimikan mo may sinasabi. Ang lalaking may disiplina sa loob, hindi kailangang patunayan sa labas. Isang beses may nakausap akong lalaki. Tawagin natin siyang Lance. Tahimik lang siya, hindi mahilig mag-post sa social media pero solid mag-isip. Meron siyang pangarap na magtayo ng sarili niyang maliit na negosyo. Sabi niya sa akin, "Bro, hindi ko hinahabol ang babae. Hinahabol ko yung version ng sarili ko na gusto kong maging." At dahil doon, kahit hindi siya actively naghahanap, mga babae mismo ang lumalapit kasi ramdam nila na hindi siya desperado. May aura siya ng lalaki na buo. At yung ganong klaseng energy, bihira na ngayon. Bro, ito tandaan mo.
Ang pagiging kaakit-akit ay hindi tungkol sa kung anong meron ka, kundi kung sino ka kapag wala lahat ng yon. Kapag tinanggal mo ang looks, pera, status, ano ang natitira? Kung confident ka pa rin, grounded ka pa rin, hindi ka natitinag. Yan ang tunay na karisma. At yan ang klase ng confidence na hindi basta naglalaho kahit mawalan ka ng attention or validation. Practical tips para palakasin ang inner game mo. At mag-invest sa sarili mo araw-araw. Basahin mo yung mga libro na nagpapalalim ng isip mo. Mag-ehersisyo hindi para magpa-impress kundi para maramdaman mong malakas ka. Ayusin mo pananamit mo hindi dahil gusto mong mapansin, kundi dahil gusto mong respetuhin ang sarili mo. Tuwa, magkaroon ng disiplina sa oras. Huwag kang palaging available. Gumawa ka ng me time. Magkaroon ka ng routine na hindi nakasandal sa mood ng iba. At 3, matutong mag-enjoy mag-isa. Lumabas, magkape, maglakad, mag-isip. Kapag kaya mong maging masaya mag-isa, hindi ka kailanman magiging alipin ng atensyon ng iba. 4. Magkaroon ng standards. Hindi porket maganda liligawan mo. Piliin mo yung babae na umaayon sa direksyon mo, hindi yung pipilitin kang magbago para sa kanya. Bro, tandaan mo ito. Ang lalaki na buo sa loob, kahit hindi perpekto sa labas, yun ang hindi nakakalimutan. Kasi ang babaeng matured, hindi naghahanap ng lalaking may lahat, kundi yung lalaking alam kung sino siya kahit wala lahat. At kapag umabot ka sa ganitong stage, hindi mo na kailangang magpaka-perfect kasi kahit yung flaws mo nagiging parte ng karisma mo. Kung natapos mo hanggang dito, ibig sabihin seryoso kang gusto magbago. Kaya comment mo sa baba, "Hindi ko kailangang habulin." I-like mo tong video kung may natutunan ka at i-share mo sa mga kapwa mong lalaki na gusto ring i-upgrade ang sarili nila. Huwag mong kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang Tagalog relationship at mindset videos na magtuturo sa'yo kung paano maging lalaking may karisma, direksyon, at respeto sa sarili.